Miss, miss, ano yan, paninda?
Ay! Uy, titinda ng tuyo.
Uy, uy, ang ganda. Tingnan natin, nagtitinda ng tuyo.
Uy,
Pesa mo, presa natin.
nagtitinda ng tuyo.
Ay,
Ay, sige, tawagin mo, tawagin mo.
Miss, miss, ano yan, paninda?
Oh, ay.
Ano yan?
Paninda po.
Ah, paninda, nagtitinda ka ng tuyo?
Tuyo po.
Magkano yan?
Tatlong piraso, 100.
Ay, mura na, mura na.
Tatlo 100?
Oo.
Ba't nagtitinda ka ng tuyo? Ang ganda-ganda mo eh.
Ano, kailangan ko po kasi pang ano, pang baon mamaya.
Ano? Ah, ilang taon ka na ba?
Ano, 19.
19 years old. Wait lang ah, wait lang.
Ah, sige, sige.
Park muna tayo. Doon tayo, doon tayo.
Sige, sige.
Ano ba yung tinitinda mo, tuyo? Tatlo, magkano yan?
Tatlo 100 po.
Tatlo 100. Saan ka ba nag-aaral?
Diyan lang po sa kabilang tulay pa po.
Ah, tulay, tulay. Nasa ba mga magulang mo?
Ano, yung nanay ko po kasi, labandera.
Sige, ano?
Labandera po siya sa
Magkano ba lahat yan? Magkano ba lahat yan?
Bibili mo lahat?
Bali, ano,
Oh, bilhin natin lahat to. Bilhin natin lahat.
ah,
Tulong na natin to kay ano, ate.
Mura lang. Ano pangalan niya?
wait lang.
Ano pangalan mo, ate?
Ella po.
Ah, Ella, okay. Taga saan ka? Dito lang?
Doon pa po ako sa dulo.
Hmm.
Naglalakad po kasi ako.
<laughs> Ano, bilhin natin lahat to?
Ayun. Oh, bili mo na.
Ano?
Sige, sige.
Okay lang, naka-vlog ka, no? Okay lang.
Naka-video.
Okay lang.
Saan ka nag-aaral, Ning?
Ano po? Diyan lang po sa loob.
Ah, ano, bilhin ko na yan, 1,000 lahat.
Uy, grabe naman.
1,000 bili natin, 1,000.
Ano, totoo po?
Oo, sige. Tapos yung tuyo, iuwi mo na yan.
Ay, hindi mo na kukunin?
Hindi ko na kukunin yung tuyo, bigyan niya na natin.
Sige, bigay mo na lang. Oh, bigay mo na lang.
Sa'yo na lang yung tuyo.
Ah,
Ah, 1,000. Bilhin ko lahat yan.
Totoo po ba?
Oh, pero sa'yo na yung tuyo ah.
madami naman. Ah,
Thank you po.
Pamigay mo na lang.
Hello, thank you po.
oo. I-upload namin to ha, baka mag-viral ka.
Ah. Sige, good luck ha. Aral mabuti ha.
Ah, ayan, nandito siya.
Bait ni ate.
Nandito siya sa ano, Marilao, Bulacan.
Balakan. Sige ha.
Ayan.
Sige po, thank you po.
Aral mabuti ha.
Oo.
Sige, sige.
Sige, ingat, ingat ka, ingat ka.
Ingat.
Bye-bye. Grabe. Binili mo lahat pero di mo naman kinuha.
Oo nga, no? Okay lang yan. Ang gagawin natin sa tuyo.
<laughs> Ayan, nandito siya sa Marilao, Bulacan. Ayan, bumili na kayo ng tuyo sa kanya.
Yun.